94-year-old na war veteran, sinaktan at tinali ng mga duwag na home invaders sa loob ng kanyang bahay. Ang mga nakakagulat na imaheng ito ang nagpapakita sa pananakit na isinagawa ng dalawang home intruders sa 94-year-old na si Hershel Bud Moore. Tinali nila si Bud at ninakawan ang bahay nito sa Arcadia, Indiana. Si Bud, na prisoner of war noong World War II, ay naging prisoner sa kanyang bahay noong Huwebes na pinasok ng dalawang masked intruders bandang hating gabi. Nilabanan sila ni Bud na kinagat di umano ang daliri ng isang lalaki habang tinatali siya nito. Ginamit ng dalawang duwag na intruders ang kanilang baril para hampasin si Bud sa mukha para hindi na ito makalaban, habang ni-raid nila ang bahay ni Bud. Nagawa ni Bud na makalas ang tali at nagtawag siya ng tulong. Ayon sa Arcadia Police, wala pa silang naaaresto, pero sa maliit na bayan kung saan may 2,000 tao lang ang naninirahan, umaasa ang mga residente na mabibigyan ng hustisya si Bud. Daan-daang tao na ang nagpakita ng suporta para kay Bud. Gumawa sila ng Facebook page at GoFundMe na nakaipon na ng mahigit $700 para mabawi ang pera na nanakaw mula sa kanya.